Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, bali dalawang araw na tayo hindi nagpa-vlog ngayon. Nung isang araw, pumitas tayo ng kalamansi, nakalimang bag tayo. Binigay natin kay Kuya Bong. Kahit na umuulan, kami ni Mrs., si Ate Dolores, saka si Boss Handy, pumitas ng kalamansi. Ay, naka ano naman tayo, naka limang bag. O, tapos ngayon, ayan, di pa maano yung panahon. Umuulan pa rin. Ngayon, makulimlim ngayong umaga. Pero ngayong umaga, bago tayo, naghihintay pa naman tayo kung magpapapitas siya. Tingnan muna natin yung mga kalabaw. Ayan, medyo ano pa yung ano natin ngayon. Maano pa, tawag dito. Malakas pa. Gawa nung wala dito sa cover niya. Pag na-cover kasi ng ano, yung dito sa may ano, waterproof, medyo mahina yung boses natin. Pero pag ano, nagagawa na naman ng paraan ni Mrs. kahit na ano, hindi ganong kahina, tinotodo na lang yung volume. Okay, na punta muna tayo doon sa mga kalabaw, tapos doon kay Enan. Nung isang araw, may naano na tayo. May napansin tayong mga isda. O kaya dadalhin natin yung baril natin. Tingin muna tayo ng ano dito. Mamaya natin puntahan yung kalabaw. Ito, dala natin yung pangtiksay natin. Titiksay muna tayo ngayon para makakuha ng pang-ulam kung sakali man. Sana pala rin tayo. Bigyan tayo ng pang-ulam man lang. <clears throat> Mas medyo ano, madilim. Kung may araw sana. Kahapon may araw ng konti ng umaga. Dito kinainan to. Wala tayong makita. Malabo. May itim pala may tubig. Pero kahapon karami. Ganyang oras.
Boss, lumipat din tayo dito, wala din. Kahapon dito lang. Gumaganyan, no? Nagano, lumalangoy. Nagigilid. Ngayon wala tayong makita. Ayun, may mga maliliit gawin sa gitna. Pero kahapon dito lang. Yan. Umaano kahapon dyan. Makita mo talaga yung mga tilapia. Pulang-pula. Oh, maganda si ano. Si Pogs. Ano yung kinukuha niya? Tila mga boss. Titingnan-tingnan niya lang yung ano niya. Yung mga gumuguhit na isda. Maya-maya, tignan natin kalabaw. Uwi na rin tayo para makapitas. Wala tayong na ano. Hindi tayo biniyayaan. Wala tayong isda eh. Swerte. Kahapon kung nakabalik tayo. Sa bagay kahapon umulan din ng maaga eh. Mga bandang alas 10 eh. Nung alas 8 hanggang alas 9. Makikita mo yung mga isda talaga. Eh umulan naman nung ano, bandang alas 10. Kaya wala din, hindi tayo nakabalik. Oh, kalabaw natin. Si Jenny. Lapot. May ano kasi yung ulo eh. May sugat ba? Napupulapot siya. Makakain pa naman dito. Dito na muna. Bukas na lang natin adjust. Tapos, yan mga ito. Lena. Lena, Lena. Oh. Ano boy? Okay, ginaya mo ito. Gilubid mo. Oh, sinawaga kahapon. Oh, si ano. Si Magda. Sinawaga kahapon. Sa dating pinagsugahan natin dati. Hindi na gano'ng lumabog yung ano. Dahil di na putol yung mga haginay. Limandaan na lang.
Pupula pa dito sobrang ano ng magina eh. Sobrang kapal. Pero ngayong hapon, ano, eh. Mga kalabasa sinaingan dito. May makakain pa naman pala dito. Mga kalabasa niya. Ito na muna. Wala na rin pagkain yung kalabaw. Tiyaga-tiyaga lang. <coughs> Yan mga boss. Tignan muna natin si Maggie. Uwi na muna tayo. O baka si na Mrs. Pipitas ng ano niya, kalamansi. Pipitas daw tayo ng kalamansi ngayon. Ay, uwi muna tayo. Uwi, uwi. Yan mga boss, uwi na tayo. Hindi man tayo nakaputok. <clears throat> Ayan. Kung sana kahapon, kung nakabalik tayo, baka sakali. Kahapon talagang litaw yung mga ano, isda eh. Ngayon walang lutang. Kaya uwi na muna tayo para makapitas. Yun na. Nakaisang timba na siya. Aba. Yung ating ngayon pa lang din lumusong. Ayan. Umiinom kasi kayo, di kayo nag-aaya eh. Aba, nag-iinom sila no? Di sila nag-aaya. Tuloy sila lang yung lasing. Birthday ni Kuya Joey kahapon. Nag-shot-shot sila. Shot, shot, shot! Ano? Yan mga boss. Ano tayo? Pitas na tayo. Gagdan tayo ngayon. Alos nasa ano yung pitasin. Ay, sa baba pala si Mrs. Hindi na natin pinag-aagdan. Tayo na lang nag-aagdan. Pakahirap kasing akyat baba. Di ba rin tayo na lang pumitas sa taas. Sa baba na lang siya.
Dalawa siguro kaya natin. Kasi nakagdan tayo. Pero kung sa baba lang, kaya natin tatlo. Pitas-pitas din pag may time. Wala, siguro kami na lang talaga yung magtatapos nitong sa pitasin na to. Ang makuha mamitas. Kaya magtsatsaga dito. Tsatsagang pipitas. Pag di naman kasi napitas to, magiging lagihay. Lalaglag lang sa lupa, sayang. Kahit mura lang. At least, kahit papaano meron. Baka ngayon di makuha din ni nanay yung ano, yung gastos. Sa sobrang baba ng kalamansi. Nung nakaraan, may kinita pa naman si nanay. Baka nalabas yung gastos. Ngayon, ano, 50-50. Teka. Bali nakadala tayong ano, dalawang mahigit kalahati. Si ate, ganun din. Di siguro namin mapupuno ito bago kami umuwi ng tanghali. <clears throat> Ayun yung ano ni Mrs. Ayan, bali dalawa na. Diretso na yung ano natin na to. Hanggang dulo. Diretso na ito. Boss, hindi yata natin mapupuno hanggang sa bagay mamaya. May kitis ano. Pagbalik natin hapon. Ay, mga bunga. Hindi naman ganun kakapal. Pero di rin ganun kadalang. Ano na, halos akyatin na. Wala na sa baba. Ay, sa baba. Ang pitas natin. Wala na sa baba. Puro sagdan ang gamit natin. Sa taas na ang pitas. May kitis at kalahati siguro.
Kaya naman na ni Mrs. tatlo hanggang mamayang hapon. Yan, sumisikat na napabagya-bagya yung aring araw. Pasilip-silip na siya. Si Boss Andy daw nalasing, kaya di nakapitas ngayong umaga. Ewan ko mamayang hapon kung di niya tutulungan si ate para makadalawa sila. Kapag tinulungan ni Boss Andy si ate mamaya, sigurado may dalawa. Kaya nila. May nahihinog na rin. Kaya kailangan mapitasan na. Lagihay. Oh. Tuloy-tuloy lang ang pampitas. Ha? Yun mga boss. Nakalimutan natin GoPro natin dito kanina. Umuwi nga tayo. Ayun na, bumalik na kami nila Mrs. Saka si Ate Idolo. Si Ate Cory yata saka si Ate Gina pipitas ngayong hapon. Kahit makailang kilo lang daw sila. So, bali naka dalawang ano tayo bag. Kaya naman siguro ito tatlo. Hanggang mamaya. Oras na rin kasi. Stress. Media. Kalahating oras. Kaya naman siguro isang bag. Babas, kaya naman ah. Ay, pitas na muna tayo. Para makaisa pa.
May kalahati na. Boss, kaya pa kaya natin. Ano? Dumilim na. Huwag lang uulan. Boss! Ayan. So baba na lang muna kaya tayo. Baba muna tayo para ano, mapupuno natin. No? Baba muna natin. Baba na muna tayo pumitas. Yeah, yeah! Yan na yung ulan. Yan mga boss. Ayan sila. Nangingidlat na kasi. Kumukulog sa kakidlat. Ayan sila ate. Boss, tara na boss! Alanganin kasi yan. Pang isa. Yan na. Ha? Hindi mapupuno na. Yan mga boss. Umuulan na. Umuulan na boss. Kasi timbo.
Ayan ba yung bat?
Ewan ko.
Ay,
Umuulan na. Kumana pa lang tayo. Umuulan na!
Pwede kayo ta, kuya.
Ah!
Pwede.
Oo. Boss, gumawi ka dito. Gumawi ka dito.
Dali na. Kuha ka.
Wala, dito lang.
Nabasa eh. Kalamansi!
Kayo po yun.
Whew! Dahan-dahan ka. Umulan. Dahan-dahan.
Kaya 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 ito sila.
Tumatahog pa kasi kayo. O, nakain ka ako, saka
Yan.
Nasigla mo naman.
Hindi na natin. Wala merienda.
Sabi na, ay, ayan, oh, ayan. Hindi kita i-edit.
Kiss mo muna.
Meriendo. Ang sabi ng boss. Sabi niya, kaya ano, ganun ko
So,
Wala.
pag
Sinusundot ko nga.
Sabi niya,
Eh di wala. Para siyang bingi.
dahan-dahan.
Saklay do. Metong ngengeng red bag.
hanapin natin, Cory, na ano yung bakery, pakabog. O kaya yung
Anong pakabog?
piso. Oo. Diyos.
Diyan kami kape na mo niya, tapos
Hindi, Marimar.
Deng may tempa mong kalupatang mahirap na numuta
magkape na.
Hop.
appreciate you.
Hop.
Salamat ka agad.
Thank you, thank you.
Ano daw? Thank you sa merienda.
Sa merienda. Soon.
Yun ang sinusunod ata na yagyag.
Ay!
Alya 90.
Nagkakagul sila sa timbang. Basta nakatatlo kami.
Ano ayun yung timbang?
Ayan.
Walo.
Bali, ano, kulang 5. Ito, 28 kilos lang. Ewan ko dadalhin ng, ano, ng bata. Bali, kulang 5. Ay. Ano ba? Tara na. Gabi na. Gabi na, gabi na.
Sana makanya anong ulam.
Hoy!
Ano kaya ang ulam natin?
Ninuyok niya nga nang di. Pati sa babe.
Ulam!
Ito, boss. Ay, kunin natin kambing. Ay. Wala. Tag-ulan pa talaga. Umulan naman ngayong hapon. Kunin natin kambing natin.
Yun, mga boss. Gabi na. Oh, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita na lang po tayo. Next upload. Malamig, malamig.